Hmm.
Kasi na po paulit-ulit na po talaga itong bukol na to. Sabi po sa amin, baka una mag-connect sa breast na maging cancer. Kaya po, nire-recommend rin po naman sa akin sa Maxwell para po matanggal sa akin ko. Hindi na po ako ng konting.
Palagay ko naman, ayan, muli po, sa ngalan po ng Panginoon at sa ngalan po ng inyong abang lingkod, sa ngalan ng programang Munting Hiling, kasama po natin si Kagawad Sunny at ang bumubuo ng programang Munting Hiling. Ang inyong pangabang lingkod ay may nararamdaman. Masama ang aking pakiramdam at masama ang aking kalagayan. <laughs> Pero si Ate Mylene, dumating dito, sabi ko nga hindi tayo tumatanggap ng tao na hindi natin tinatawagan. Kaya nga lang, dapat matagal na natin natulungan si Ate Mylene. Ayan, sa lahat pa ng humingi ng tulong. Ate, totoo sasabihin ko lang para at least nalalaman ng iba. Siya po kasi matagal ko na dapat napuntahan. Kaya nga lang po yung karaparaan ng kanyang paghingi, hindi ko pumasa sa aking kagustuhan. Kaya ang aking pong pagtulong, pinakikiramdaman natin ang taong dapat at karapat-dapat nating tulungan. Kaya po hindi ako natuloy sa kanya dahil hindi ko po nagustuhan yung unang mga pakikiusap niya na paghingi ng tulong sa inyong abang lingkod sa ngalan ng programang Munting Hiling. Pero ako naman humanga kay Ate Mylene dahil sa kabila ng hindi ko siya pinuntahan, hindi namin nire-replyan ang kanyang mga chat o ang kanyang mga tawag, siya ay sumubok pa rin pumunta sa programa. Kaya hanga ako sa iyo, ate. Pero ganun pa man, sabi ko nga kahit masama ang ating kapakiramdam, hindi excuses na tayo hindi tumulong sa ating kapwa. Ate Mylene, ano ba sadya mo? <clears throat>
Kasi po matagal na po ito eh. Hindi na po kasi ako ng gulay, bye-bye.
Hmm.
Kasi na po paulit-ulit na po talaga itong bukol na to. Sabi po sa amin, baka una mag-connect sa breast na maging cancer. Kaya po, nire-recommend rin po naman sa akin sa Maxwell para po matanggal sa akin ko. Hindi na po ako ng konting.
Palagay ko naman ate yung ano nga, parang kalyo lang yan, na infection eh.
Na ano na po,
Sa tingin kalyo lang yan. Kailangan lang po niyang siguro ma-check up.
tatanggalin po daw yung loob sa loob.
Oo, may, may infection, kumbaga sa manok may batal. Oo. Kaya yan naman ate.
Tapos po, sir, kasi po na po yung sa ano ko yung yung P W D po taga Bulacan na sir, ko sa akin sinamatay na po yung asawa niya.
Hmm.
Eh, hindi ko nga po alam kung ano ano ito.
Sabay-sabay po, sir.
Ate, matanong po kita. Kayo, kayo po ba yan?
Ito po, nabigay na po si Mayor sa akin kahapon ng isang libo.
Ha? O, Mayor, isang libo. Dapat pala sa akin, isang daan lang.
Wala na wala naman po problema.
Ha? Yung mga konsyalis ba, napuntahan mo na ate?
Binigyan po ako ni Johan ng ano, ng two hundred.
two hundred.
Yung iba po, receiving pa po eh.
<clears throat> Receiving pa. Eh, di ko na makagawad sa akin pantatak natin nun.
Oo po, sir.
Receiving din. Sa December pa makukuha, dalawang daan, mga walang iya kayo. Dalawang daan na lang, pababalikin niyo pa.
Kaya nga po, sir, naglakad na nga po sa munisipyo kahapon.
Ang titigas ng mukha ninyo. Di ba?
Emergency na nga po, sir, kaya po ako sa ilaw.
Ang lakas pa ng loob ninyo kayo mga konsyales, mga walang iya kayo.
Kasi po, talaga po.
Dadalawang daan na lang, tatatakan nyo pa receiving, ba't di nyo na lang ibigay?
Yung iba nga po, one hundred. Babalik kami.
Isa one hundred, pababalikin pa kayo?
Meron po, meron po, meron pa po. Hindi ko na lang po banggitin kung sino po siya.
Huwag mo nang banggitin, mga walang iya kayo mga konsyalis kayo, lalakas ng loob nyo tumakbo. Yung tao may nararamdaman, dalawang daan, pababalikin mo, pabalik-balikin nyo.
Totoo po yun, sir. Totoo po. Totoo po yun, sir.
Kung hindi lang masama magmura, pinagmumura ko na kayo, mga tarantado kayo. Ako may sakit. Pero yung tao pumunta sa atin, hindi natin bibiguin.
Sir, sa totoo lang po, nagtitinda po ako ng gulay.
Ha?
Araw-araw bang iba? Kaya na po, sino bumalde ng lusong po yung mga talbo sa bote.
Uh, ay, ano ko daw sa mo masasabi mo?
Hindi po ako halos, sir.
Kaya, sana naman tayo mga konsyal. Ito, kahit tamaan na kayo kung, kung mayroon pa kayong ano, konsensya sa sarili nyo.
Hindi po talaga sir lumapit sa mga mga gobyerno. Kasi po, balik-balik xerox-xerox po eh.
Ayan. Ang hilig ng mga ko, tapos di nyo naman kaya palang ibigay. Sana huwag na kayo magsalita na hindi ko
Kaya ko eh, excuse me, may sasabihin daw si ate. Ano ba sabi mo ate?
Ah,
Kasi po, sir, po, lahat po halos lahat ng gobyerno naman po, ano. Pag nagpapaserox po kami ng pabalik-balik po, xerox-xerox. Tapos po, wala po daw yung sabi po ng mga staff, wala po daw yung konsihal kasi po may hearing. Tapos po, pag kinabukasan po, Miyerkules, Biyernes na po daw kami bumalik kasi po, wala pa po daw yung pondo. Tapos para po, babalik na lang po daw kami sa M S W D. Kung mga ganun ano. Kasi po, simpleng ano na naman po yung inaano namin po.
O, nakita ninyo?
Yung po singkwenta pesos.
Nakita niyo ang kawalang hiya ninyo?
Kaya po kami pupunta po doon, hindi po namin kailangan.
Ha? Isang daan, hihingan niyo ng Xerox, kung ano-ano. Tumeta kayo.
ayan boss, ah, tanong ko lang boss sa mga taong bayan, na mga masusundin nila.
Kayo kasi mga botante rin, mga sira din ang ulo ninyo, boto kayo ng boto.
Ayan.
Kaya din natin, boto kayo ng boto ng kung sino-sino. Ako, nagnanais sana maglingkod, ayaw niyo sa akin. Kaya ako na rin ang ayaw sa ayaw sa politika. Kung ako na naupo dyan, hindi para pahirapan ng tao.
Nakakadala na lang po yung hindi na rin po nagboboto, nakakadala Ano rin po kasi po.
Ha? Dala ka ng bumoto ate. Eh, ako tumakbo kasi ng kapitan, di mo ako binoto, sa kabila ka. Alam ko yun. Kasi hindi natin kaya magbayad.
Yan.
Ako ayaw ko na sa politika. Pinagluloko lang ako ng taong bayan.
Punta sa
At ito naman mga nagloloko sa inyo, binoboto ninyo. Kita nyo ate, paseros kayo ng paseros, isang daan lang, pababalikin pa kayo.
Oh, totoo po yun, sir.
Magkano yung bayad sa Xerox, boss?
Kaya lang kaya kayo.
Totoo po yun, sir.
Ha?
Kasama tayo ba po makalika?
Yan, binabati natin si Mayor Alan. Pare, magandang araw sa iyo. Ayan. Eh, hinihintay kita kung kailan ka pupunta, para tayo magkausap. Ano ba talaga? Para makapamili na tayo kung sino ba sa inyo ni Chore ang dapat natin dalhin. Ako ate, may dadaling politiko, sana tulungan ninyo.
Opo po.
Ha?
Opo po, sir.
Kaya sisingilin natin sila sa oras na sila naupo. Paalala lang sa mga botante, huwag na po natin iboto yung mga tao nakaupo ngayon konsyal. Wala namang ginawa sa taong bayan kundi magpayaman. Mga punyete, mga konsyal na yan, konsyal, konsyales.
Pati na ako.
Wala kayo nagawa. Pati mga staff, masusungit pa daw kayo. Dapat sa inyo hindi man ang kulang sa gobyerno.
Akala mo sa kanila yung gagaling yung pera. Hindi naman sa kanila yung gagaling yung pera.
Pero lang ano man ate.
Thank you po, sir.
Maraming maraming salamat sa iyo. Gusto ko man ating matagal pa tayo mag-usap.
Pagtalo po ako, sir. Sobrang salamat po.
Pero masama pakiramdam ko.
Nakita po ta.
<laughs> Kaya hindi po dahil lang, nandito ka, nandito rin ako, dumating ako. Uusapin kita bilang kapwa-tao. Ang inyong abang lingkod, hirap man. Pero ang aking pinaghahandaan, ang oras ng aking kamatayan. Kamatayan na hindi ko alam kung kailan. Kaya ang aking pagtulong, hindi naghihintay ng anumang kapalit o anumang kabayaran. Ang hangad ko lang sana'y madugtungan pa ang aking buhay para patuloy ako makapaglingkod sa aking mga kababayan.
Uh, kasama po kayo sa kanila.
Higit na sa kapuspalad at nahihirapan na wala nang mapuntahan. Tanging sa programang Munting Hiling na lang ang kanilang pinakapitan.
Sir, pwede po.
Kagaya ni ate, ayaw ko man, hindi ko nagustuhan ang unang paraan ng kanyang paghingi, pero hindi siya sumuko, sumubok pa rin. Kaya hindi hindi ko siya bibigyan. Kaya sa ngalan ng pagtulong ate, tutulungan po kita.
Sir, sobrang salamat po talaga. Sama po kayo sa prayer ko. Sir, hindi po ba sabihin sa mga ano ng election na yun na
So, huwag niyo pong banggitin ang pangalan, ha?
hindi, kasi po sa lahat po, lahat po ng kakandidato po ngayon, sana po, manalo man kayo sa hindi, hindi po kayo magtago.
Ayan, tuma
Kasi sobrang ano po sir, eh, pagka po, ano, nakakamay-kamay sila, kahit may dumi yung kamay mo, kakamayan ka, pagdating po lang nanalo na, meron po mga dahilan sa po sa gagawin ganyan.
tumatago pa. Na, nakita ninyo ha?
Isang poso lang po ang hinihiling ko, tagal-tagal mag-ano isang poso kasi po, hirap ng tubig sa amin.
Sabi ni ate, kahit marumi kamay, kakamayan nyo. Pag nanalo na, nandidiri, nagtatago pa kayo, mga siraulo. Ha? Ako, hindi ako galit sa inyo, galit ako sa ginagawa ninyo.
Sobrang ano, sayang public servant pa naman kayo.
Oh, ate, binigay ni Mayor isang libo.
Opo.
Ako, walang trabaho.
Salamat po sir, malaking bulong po sa amin.
Ha? Pagkano pa pa, masahe niyo papunta rito.
Tulong naman po sir.
twenty pesos.
twenty pesos.
Hanggang po maglalakad na rin po ako hanggang Sir,
Oh. Mo, ano masasabi mo, ate?
sobrang salamat po, Sir.
Ha?
God bless po sa inyo. Magmagandang pa po kayo, sir, kasi first time ko po talaga kayo makita sa makausap.
Oh, eh, salamat, ate. And kahit nyo naman, ate, ha?
Pero kami ngayon, sir, huwag talaga po kami.
Imbis na magtago ko, hindi ako nagtago.
Totoo lang.
Pwede po kayong bumalik.
Pakita niyo na po yung pinamit, sir, pinapag niyo na po.
Pagka kailangan nyo po ng gamot, pwede po kayong bumalik.
Isang isang pinangat na.
Pakita nyo lang po reseta. Ibibili po natin. Ha? Sa ngalan ng serbisyo publiko. Si ate, sabi ko nga, hindi ko gusto yung paraan ng unang paghinga.
Kasi naiyak talaga ako, sir.
Ngayon ate, pa-check up ka. Kung ano kaya kong biling gamot para sa iyo, bibili natin sa ngalan ng pagtulong at sa ngalan ng Panginoon. Kaya muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, sa ngalan ng inyong abang lingkod, mahirap magsalita dahil masamang aking karamdaman, hindi po natin mapipigilan ang ating kagustuhang tumulong sa lahat ng ating mga kababayan, higit sa lahat sa wala nang mapuntahan at walang patutunguhan. Kaya ang pakiusap ko naman sana sa lahat ng aking natulungan, sino man ang aking daling mayor, vice mayor at konsyales ng bayan ng Taytay, suportahan po ninyo ako para sa inyo, hindi para sa akin. Dahil sino mang maupo, sisingilin ko sa tamang panahon, sa oras na tayo nangangailangan. Kaya ate, maraming salamat sa iyo, ha?
Sobrang salamat po, sir. God bless po.
Okay, ate?
Mabuhay po kayo, sir. Salamat po. Sobrang salamat po kay Sir Edward kahit paano po nagkita po kami naka, nakihilig, nakiano ko po sa kanya yung mga problema ko po sa amin, saka po yung sa sakit ko po dito sa balikat. Sana po ganun din po kayo sa ibang tao kahit hindi kayo public servant. Marami siya natutulungan po. Sana po wag mo po po yung mga nakaupo po ngayon.
Yan. Muli po, maraming maraming salamat sa ngalan ni Kagawad Sani at ng inyong abang lingkod. Kaya sabi ko, Ate Mylene, magpa-check up ka. Ano man ang kaya kong bilhin ng gamot mo, basta may reseta, bibilhin ko sa ngalan ng paglilingkod sa tao, sa ngalan ng Diyos. Hindi po ako banal, pero ang pinaghahandaan ko ang oras ng aking pagpanaw na hindi ko alam kung kailan. Kaya maraming maraming salamat po sa nagmamahal sa akin. Iyan, subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. At follow niyo po ako sa aking Facebook page, Edward Pante. At sa mga nakakaluha sa, sa buhay, ako po ay tumutulong sa inyo. Baka gusto niyo po mag-donate ng yero at kahoy, handa po namin tanggapin. Kailangan ko po ang inyong tulong, yero at kahoy, para po madagdagan ang mga taong aking natutulungan at bahay na nabibigyan ng tamang bubong sa oras ng tagulan, sila ay mayroong lugar na masisilungan. Muli po, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat. Okay, ate?